Alright guys, so update tayo sa nagaganap dito sa aming lugar, diri sa amo sa Surigao City, no. Mahitungod kang Datu at kay Bae Lourdes sa ilang sitwasyon karon. So karon guys, naa pa sila didto, wala pa sila gisikop tungod kay nagpaabot pa ang kapulisan or ang tanan mga authority or mga otoridad diri nga gipanaog ang warrant of arrest. So karon naa ko'y update na i-share sa inyo ha. So sa mga nag-atang ani, no, ah isa ka moment nga nianhi gyud ang K M J S para makuha ang ilang side or ma siguro himuan nila story ah, about sa J M A, K M J S. So naa gyud personnel na nianhi diri, nag-video pa gani sila mahitungod sa kung pwede ba ma-interview kini si Datu Adlaw at saka si Bae Lourdes. Pero matud pa sa taga K M J S nga gitawa nakaistoryahay na daw sila ni Bae Lourdes nga tugutan sila na makig-istorya sa personal, dili lang sa cellphone. So sa personal. So mianhi gyud taon gikan sa Manila, from Manila to Surigao, nianhi taon ang taga K M J S para makig-istorya. Pero tan-awa ni guys ang ilang gihimo kung nakaistoryahay ba gyud sila, no. Kamo na lang ang magbana-bana kung unsa ni na klase ng mga tao, kung nitupad ba gyud sila sa ilang promise. So tan-awa ni, please watch this.
K M J S?
K M J S po.
K M J S?
Pwede ba kami mag-interview sa inyo?
Ano kailangan? Hello? Na
Ma'am, pwede kami mag-interview po sa inyo.
sa amin?
Kasi ah, gusto lang po sana namin makuha po yung side po ninyo tungkol doon sa kumakalat nga po na mga issue. So, kasi para syempre balance po yung reporting natin, gusto lang namin makuha yung side po ng kampo po ninyo. Baka po pwede namin kayo ma-interview. Ano po yon?
Dili pwede.
Bakit po?
Ang may karapatan lang magsabi ang amin lang si Dato lang at si Bae.
Sino po?
Si ba, Dato Adlaw na lang at si
May, may posible po ba na makausap po namin sila para po magtanong tungkol dun sa interview?
Opo. Okay lang po ba na makausap natin sila? Ma-istorya na mo sila? Okay lang po?
Sandali lang po. Taga saan kayo?
Sa Manila po ako.
Ay, ah, Manila po siya.
Maynila.
Baka po pwede namin sila makausap po para po matanong din tungkol dun sa interview. Tsaka, ang importante po kasi ma'am, makuha po namin yung side po ninyo tungkol po dun sa nangyayari nga po ngayon na dito, yung mga nag- nag-viral po ng mga video.
Sandali lang. Wala pa po kasi sila, si Dato.
Po?
Tulog, tulog pa po.
Si ano po si Bai po.
Nag-relax pa. Hindi sa hindi kami makapagdesisyon. Oh, kailangan ng desisyon nila.
Na, nandyan po ba sila? Nasaan na sila?
Nag-relax pa. Oo.
So ano po, pa- um, anong oras po kaya namin siya pwede makausap po?
Hindi rin ako makapagsabi.
Hmm.
Mm-mm.
Dili pa nila ang pagko. Opo, hindi daw niya masabi kung kailan. Kasi nag-relax daw siya. Magpapahinga po siya.
Ma'am, ano po, baka po pwede kami mag-set po ng oras po sa inyo para ano, ah, para lang meron tayong magandang usapan ba tungkol doon sa interview.
Ma, opo.
Mga anong oras po kaya pwede?
For interview lang po.
Makakapagbigay po ba kayo ng oras para po doon?
Please. Hindi rin ako makapagbigay ng oras. Oo, dahil sila lang ang makapagdesisyon.
Mm.
Hmm.
Wala po bang pwedeng tumawag po sa kanila, ma'am, para ano, para makausap po sila, ma'am, para
Or masabihan na lang po na ano.
Sandali lang po.
syempre, oo, ang hirap po kasi na ano, nandito lang kami, hindi namin alam kung kailan kami pwedeng bumalik.
Ang alam ko po kasi hindi na sila tumatanggap ng mga interview.
Ma'am, hindi, actually, nung isang araw po, nakausap po namin si Bae sa cellphone po.
Dahil, oo. Oo.
Oo, tapos ang sabi po niya, okay naman daw po sana sila kung makakausap ng personal. So baka po ma- ma- magigising or ma- pwede po ba namin siya maabala lang po na ngayon para po i-confirm lang din po yung sinabi niya sa amin sa cellphone po na pwede po yung interview.
Pero may communication na kayo, ni da, ni ba?
Meron po.
O pwede tawagan ninyo ngayon, baka gising dahil doon sila sa loob eh.
Meron.
Oo. Oo, tawagan mo na lang. Dili pa pwede. Ma'am, sorry ma'am. Nagsabi, hindi pa daw pwede.
Hmm.
Pwede, hindi pa pwede.
Ang alin?
Magpa-interview sila ngayon.
Sige nga po, nakaroon ba? Ha? Sinabi niya yun?
Wala tayong magagawa. Desisyon nila yun.
Oo, pero ka, posible po ba, ma'am, na makaharap nga namin sila sa personal?
Oo. May communication kayo doon kamo. Kayo magsasabi dahil sila lang ang makapagdesisyon yan.
Oo, pero ano po yung sabi kanina?
Oo. Hindi pa pwede.
Na?
Haharap sila ngayon.
Na bakit daw po?
Hindi namin alam.
Oo.
Basta yun lang.
So, tatawagan namin sila ngayon. Pwede ba yun?
Kayo, kung tatawagan ninyo.
Oo.
Oo. Kung sasagutin kayo. Oo.
Sige po.
<clears throat> O, sige po.
Pero ngayon, ano po yung sabi nila? Ngayon, hindi pa ano?
Hindi, hindi pa. Hindi pwede.
Na?
Haharap sila.
Sige po, balik na lang po kami, tawagan ko lang.
Ah, eh, oh, i-communicate lang ninyo sila. May kuan mga oh, ganun na lang kayo ang mag-usap kay nag kami nag-intay lang ng signal nila.
Tawagan mo na lang.
Kung okay sa kanila, yan din ang desisyon namin.
May contact number.
Oo.
Oo. Press up sila.
Ah, okay. Kasi baka kasi social media.
Hindi, nakausap ko. Sige po, balik na lang po kami. Tawagan ko lang po muna.
Okay, okay, okay. Okay, ma'am.
Thank you po.
Okay, welcome basta ila desisyon.
Sige.
Oo, sige, ma'am.
Sige po, thank you.
Oo. Salamat.
Mag-ano sila ng